Ang susunod na sasagot, Senador Chiz Escudero. At ang inyong tanong ay manggagaling kay Ginoong Howie Severino.
Yeah, Senator Escudero, imbis na mapag-usapan na uh, ang inyong uh, performance bilang senador, uh, mas nakakakuha ng uh, atensyon minsan ang inyong private life o pribadong buhay, no? Granted na ang bawat public official ay uh, kailangan din ng private space. Kailan naman dapat maging relevant sa publiko ang love life o sex life ng isang public servant?
Una sa lahat, magandang gabi sa inyo. Um, ang pananaw ko ay never at hindi dapat pinapakialaman ng sinuman ang pribadong buhay ng sinuman tao, nasa pampublikong opisina man siya o hindi. Subalit, sa isang demokrasya kung saan malayang pwedeng magtanong at makapag-isip at magsalita ang sinuman, wala kaming pwedeng sabihin na may dikta kaugnay ng bagay na yan. Hindi ko pinili na maging publiko ang pribado kong buhay. Sino ba naman ang may gusto nun? At kaugnay ng kasalukuyan kong kalagayan sa pribado kong buhay, kung sino man ako ay yun na ako bago pa nun, at kung sino man ang um, kapiling ko ngayon, siya na rin yun bago ko pa nakilala. At walang kinalaman ng trabaho ko sa personal kong buhay, at tinitiyak ko na wala rin kinalaman ng personal kong buhay sa aking trabaho.
So there should be no instance where uh, it becomes relevant to public life. Okay, uh, pang, uh, follow-up question. Yung ginawa uh, halimbawa ni uh, U S President Bill Clinton sa White House, yung nakipagtalik siya sa isang intern, do you think he should have been impeached? Dapat ba siya na- na-impeach doon, na parusahan doon sa ginawa niya sa loob ng White House?
Sa ilalim ng saligang batas natin at ng Amerika, kung ano ang impeachable ay kung ano ang sasabihin ng Kamara na impeachable. Pinagpasya at dinesisyonan ng Kamara ng Amerika na hindi ito bumubuo sa isa sa mga gawain bilang impeachable offense. Hindi ko lang alam, Howie, kung paano papasok yon sa sarili kong buhay at hindi mag-a-apply yon. <laughs> Um, maging ganun pa man. Um, personally, sa palagay ko, dapat na impeach yun dahil ginawa niya ang isang personal na bagay sa isang pampublikong lugar at gamit ang pampublikong oras.
Salamat.
Maraming salamat, Senator Chiz Escudero.